So yun nga ano mga par, pupunta pala tayo ngayon ng Makati. Bale, pipick upin natin yung M D L, yung Senlo M five Plus. Bibili tayo ngayon ng M D L, Mini driving light, kasi may sasalihan tayong endurance challenge this coming March, yung Aguila Endurance Challenge, one thousand two hundred kilometer, twenty-four hours. Ewan ko kung kakayanin ko yon. First time ko sumali sa endurance challenge eh. Yun nga yung napili kong M D L, no? Senlo M five Plus, kasi sa mga review ng, ng lahat ng M D L, ayun yung maganda yung buga eh. Tsaka ang gaganda ng review dun sa ano, sa YouTube. Bale one thousand watts siya. Titingnan niya natin, no, kung maganda pa talaga. Kaya punta na tayo ng Makati. Let's go. Okay. Sabi daw ni sir, baka dito kayanin ng motor ko tong M D L na to. Pero try lang natin, di ba? Mabenta naman to eh. Pwede naman natin ibenta ulit eh. Yun nga no, papakabit na natin tong Senlo M five. Papakabit natin to sa Tanza, doon kay Densyo T V. Papacheck din kasi natin yung motor natin eh, para smooth lang yung endurance natin sa March nine. Mas maganda makita yung mga sira nito. Si Densyo T V kasi ano yun eh, expert yun sa mga R S one fifty, kaya doon ko na, doon ko na to dadalhin tong motor na to. Doon tayo sa expert. Bale may dadaanan pa tayo sa Nike, no? Yung T P S sensor. Dito yun, alam ko eh. Ayan nga. Okay, nakuha na natin yung T P S, no? Punta na tayo kay Densyo T V. Dito ba yan? Ay, ito nga. <laughs> Ayun pala.
Ano natin?
Pa ah, yung sa T P S tsaka ano.
Ano nga pala? Sa mini driving mo?
Ah.
Okay, last customer natin. Ito na yon. So, may dati naman siyang mini driving niya. So, magpapalit lang siya sa atin ito. M five Lodi. So, ito magiging representative natin si Sir sa ano, yung endurance niya. Yun, oh. Ayan. So, sasali siya ng endurance kaya ipapaan sa atin. Papalagyan na malakas.
Pag pupunta pala kayo kay Densyo T V, no, mas maganda i-chat nyo muna siya. Kasi ang pagkakaalam ko, lahat ng mga pumupunta sa kanya ini-schedule niya eh. Dahil marami nga siyang mga customer. Pero sulit naman yung pag-iintay nyo dito kasi napakasolid talaga ng gawa ni Paps at sobrang linis. Hindi rin siya mahal maningil ng labor, no? Tapos hindi lang din pala R S one fifty yung inaayos niya, kahit anong mga underbone tsaka scooter.
So yun nga no. Okay na. Tapos na. Salamat kay boss. Boss Densyo. <laughs> Salamat ah. Salamat ah.
Thank you, thank you, thank you.
Salamat.
Salamat sa pagpasyal. Ah, solid, napakalakas ng ilaw.
Oh. Hmm. Okay. Mamaya testing natin sa madilim na madilim. Kung gaano ba kalakas to. Ayun pa pala. <coughs> Ah, kasabay natin isang R S one fifty din. Uwian na. Yun nga no. Try natin sa mga madidilim na lugar katulad nito. Boom! <laughs> Kita pati sama ng loob. <laughs> Ah, low beam pa lang yan. Ito yung high beam. <laughs> Ang lakas ng wala. Lakas pala talaga ng Senlo. High beam. Low beam. <laughs> Ang lakas eh. Low beam lang tayo kasi baka masilaw yung mga kasalubong natin eh.
Anong ilaw yan?
Senlo.
Oo mo?
Ha?
Malakas ah.
Oo, Senlo M five. Ba, may nagtanong. Gusto din nila bumili. <laughs> Ang lakas kasi yung wala. So yun nga no, kung nakatulong ako sa'yo, sana subscribe mo ako and like, share, and hit the notification bell button para ma-update ka sa mga gagawin pa nating video.